Talagang hindi na tayo makalive mga Mindanao Treasure Finder team. Uh, ito yung marker kung saan yung ano, yung uh, creek na mayroong mga uh, sigsag. Uh, ito yung marker nakikita natin is uh, mayroong ano, yung footmark, uh, left foot. Uh, ito. Nakaharap ito sa north. North ito nakaharap. Dito, north. Kung saan yung kanina, yung unang video na sinasabi ko na nagtuturo ng ano, entrance tunnel, yung uh, uh, parang binablasting dyan, nandyan banda. Uh, ito yung counterpart niya sa ano, yung yung mata niya doon nakatingin sa likuran ko. At ikot ito nakatingin sa west. Ayan. Uh, yung west, nan, nandun yung west eh. Nandun si babaw. Kasi yung creek sa likod yan eh. Naka ano yun din yan. Naka letter U kasi itong ano, parang dila. Itong creek. Uh, kung titingnan mo, yan is kaliwang paa na walang ano, na walang uh, finger, mga fingers. Uh, kung titingnan mo. Kung titingnan mo, eh, pag walang fingers is nasa malapit lang yung ano, yung yung sinasabi na possible na deposit nilagay nila, uh, kung saan yung mata nakaturo. So, titingnan mo, ito ay isang kaliwang paa. Hindi yan data, hindi yan. Baka akala nyo data. Kaliwang paa na yan. Uh, kung titingnan mo, uh, ito, ito yung creek. Kaya yung maglikod is mga clue. Mga clue lang yung ibinigay eh. Yung mga clue lang yung ibinigay sa ano natin, yung mga marker. Uh, kailangan talaga natin yung gadget kasi yung clue lang na ibinigay niya is doon ang ano, uh, uh, possible na deposit. Pero yung marker na yan, ha, meron pa oh. Ang dami pala dito yung ano, tinuturo niya. Is doon yan sa silangan, uh, ano, sa south. Sa south yan. Uh, yung likuran na yan is doon ang creek kasi yan paikot yan eh. Yan paikot. Uh, sinasabi ko, uh, yan ang ano. Uh, kung titingnan mo, uh, yan, paa pa rin, paa. O, parang sapatos yan na ano, yung may uh, sapatos na may linya. Pero sa nasa ano niya, uh, nasa likuran niya yung butas na si likuran. Uh, ibig sabihin paatras, paatras siya uh, dito.
Uh, dyan is paes. Kaya kung titingnan mo yung ano, yung mga marker is marami siyang mga object na tinuturo. Uh, ibig sabihin nakapaligid dito yung ano, yung mga deposito, at saka tumingin dito sa south, sa harapan ko. Kaya yung ano natin, uh, ito is perfect hole ito eh. Sa perfect sign ito. Yan, titingnan mo. Oh. Yan. Uh, kung titingnan mo yung ano, is, is sapatos yan. Uh, yun. Uh, sapatos. Uh, ibig sabihin, uh, nandito lang sa paligid yung mga deposito. Kaya kung susundan mo sa ano yung uh, decode is mga clue, yung mga directional na binibigay. Uh, doon may hanapin ka doon na tunnel. Uh, doon may bakas na doon na parang ano ni binablasting nila. Uh, dito mayroon naman tinuturo dito. Uh, kailangan na gamitan ng gadget kung saan yung tumuturo yung ano, yung mga markers. Saka dito, uh, mahaba itong creek eh. Hanggang pupunta tayo doon sa pinakaibabaw. Dito. Dito tayo. Okay. Hirap dito kasi ano, uh, may tubig eh. Yung isang butas ko eh, ano na, pasukan na ng tubig. Ayan. Dito. Ito may marker pa dito. Oh, curve na ito eh. May marker pa dito. Oh, some broken. Nature yung batong ginamit nila pero uh, mayroong ano, but, uh, pinapahiwatig. Yan. Butas. Uh, yun lang, nakaturo yan doon, no? <laughs> Sa pangpang. Nakaturo. Broken arrow. Broken arrow yung dulo niya. Tsaka tuloy pa tayo kasi yun lang ang dalawang sinasabi ko kanina. Uh, isang deposito doon na may parang binablasting, uh, sa isa sa east, uh, west, saka isa dito sa south, yung may ano, yung may uh, hole. Uh, tingnan mo is nakalitter yun eh. Uh, ganyan na yung ginagawa ng Hapon eh, pinaliko-liko nila yung creek dito. Uh, hindi naman ito ano, talagang ganito yung creek straight, pero pinaliko-liko nila yung ano nila eh, uh, ginagawa. Uh, kasi kaya ano, yung ito, may marker pa dito. Tingnan mo. Hmm, tingnan mo. Oh, sinulat nila. Uh, ano ba, ano ba itong sinulat nila? Eh, hindi masyadong klaro. Kailangan to na picturean para ma-analyze ng mabuti. Uh, yan. Uh, so dito bumabaha eh.
Uh, naka-letter U. Ito yung pinakamaganda dito is naka-letter U yung mga ano, ito maraming bato dito. Yan. Ito. Maraming mga bato. Sayang hindi tayo nakapag ano, yung makapag uh, makapag live. Uh, ito pa oh. Ito ma, yung mukha oh. Mm. Tingnan mo is yung sa kaliwa is heart, yung butas, maliit na heart. Yon, yung mga secret code ng Japanese hindi masyadong klaro eh. Tsaka yung isa, yung mata na para siyang oblong o box. Kung titingnan mo yung isa is letter T. Uh, letter T. Uh, ibig sabihin may tunnel dito. May tunnel sa paligid. Kasi Japanese camp ito eh. Uh, Japanese camp itong area. Tsaka ito, uh, yung mga bato. Uh, marami ito. Ito yung nakakaibang bato. Siya lang yung nakakaiba sa lahat kanina. Oh, siya lang. Para siyang kahoy. Yan, para siyang kahoy. Ito yung maraming ano, yung mga butas. Marami siyang ibig ipahiwatig. Ah, ito, ah, ibig sabihin nito is para siyang kahoy, dumadaloy is water. Water code ito. Ah, yan, nakasulat sa bato yung mga mapa. Ah, tingnan mo yung mapa, oh. Nakasulat. Ah, yan. Uh, kung hindi ka treasure hunter, hindi mo ito malalaman. Kasi naka-letter U ito eh. Uh, putulin muna natin kasi medyo ma uh, six minutes pa naman, uh, maya na lang. Uh, ito. Ibig sabihin yung ano, yung yung bato na ito is maraming mga ano, maraming mga deposit, deposito na nilagay dito sa creek. Kaya titingnan mo, uh, tadtad ng ano, tadtad ng hole, pero siya lang yung nakaibang bato eh. Creek yung sign, yung pang ganyan eh. Uh, mga dumadaloy. Uh, doon pa rin siya sa bunker o tunnel, yung sinasabi ko naka, naka-directional. At saka ito, uh, ito. Kasi nandito na tayo sa pinakadulo eh. Pinakadulo ng ano, yung parang dila. Uh, ito yung bato na mayroong mga nakasulat. Pero hindi masyadong halata eh. Uh, tingnan mo. Mm-mm. Yan. Oh.
Oh, is ano yun oh, may nakasulat oh. Uh, mga diamond, triangle. Oh, para siya nga, yan oh. Yan kung ano, i, i ano natin, i-close. Uh, yan ang secret code. Yan, secret code yan. Y, letter Y, entrance. Yung binabanggit na uh, dito, tingin ko is mayroong ibinaon dito. Dito sa ano, dito sa tinatayuan ko. Uh, dito sa area. Uh, hindi tayo nakadala ng uh, gadget. Kaya hindi natin ma-determine kung saan. Basta dito, yung binigay ng clue is mayroong nakabaon dito. Oh, yan oh, yung ulo niya na dyan tumingin. Yan, sa bato na yan. Uh, dyan tumingin. Uh, possible nga na may deposit ito. Uh, kaya ito is naka-letter U itong creek. Dila ito. Uh, uh, itong dila. Ayan. Kaiba yung mga bato dito. Uh, ito. Oh, meron oh, mayroong punitan niyang kahoy. Oh, mayroong mata yung bato pero nakatingin. Oh, mayroon pang nakasulat, no? Baka dito mayroong ano. Oh, tingnan mo. Hmm. Hmm. Ayan. Uh, tingnan mo is doon. Doon siya nakaharap sa silangan. Yan, yan sa banda, ibabaw. Kaya yung sinasabi ko, uh, mayroong posibleng deposito dito sa ano, paligid na to. Uh, kailangan natin yung gadget. Yung legit na gadget, yung pao, yung marker, marker pao. Hmm. Yan. Hindi ko dinala yung ano, yung gamit ko. Kasi yung sa atin lang, titingnan lang yung mga marker. <laughs> Ako lang mag-isa dito. Ito letter U. Ito yung pinakamaraming bato. Uh, hindi pa tayo maka-live eh. Subukan natin i-cut off kasi subukan natin mag-live.